Aba, talaga naman na. Nagme-matrix. Bigyan ulit natin to guys kasi hindi naman kasi nanunuka yung mga kuya natin guys. Normal lang yun sir. Huwag kang mag-alala kasi later. Hi guys! Welcome back again. Nakapagbakasyon tayo guys. Kaya wala tayong vlog nung mga nakaraan. Anyway, ayan guys. Yung alaga. Abang na abang na. Ito yung pagkain. Yan. Teka lang po. Ayan, welcome back again sa aming channel guys. And another serye ng pagpapakain of course. Habang nagpapakain tayo, may mga tanong din tayong sasagutin dito sa ating vlog na to. So anyway, ayan na muna ang ating gagawin. <laughs> Siyempre, routine natin, ipakita sa inyo yung mga alaga kasi baka gusto niyo ng konting update lang din. <laughs> Ali, ayan na nga pala yung yard guys. Yan, as you can see guys, naging malinis yung yard natin kasi sila nanay tsaka si tatay yung nag-alaga dito ng ating mga alaga. Kaya ayan, napakalinis ng bakura natin. Sana all. <laughs> So eto guys, bigyan natin nang hindi tayo dumugin again. Alam nyo naman yung routine natin guys. O, di ba? Nagsilipara na. Yan, tawagin natin guys para yung iba ma-alert sila na magpapakain na ang kanilang amo. Yes, boss, amo, manager. Aba, talaga naman na. Nagme-matrix pa. Okay guys, here's your food guys. Here na. Ang ingay ng aso natin. Ewan ko ba. Yan. So, eto na yung dala-dala natin na pagkain dito sa ibang manok. Oopsie. Hinay-hinay lang tayo guys kasi ang tarik ng hagdanan. So, dito tayo sa mga lalaki. Alam niyo naman. Meron kasi nagtanong sa akin guys. Ay naku, yung iba nakasunod agad. Hindi pa nga tayo tapos eh. <laughs> Fast and the Furious tayo ngayon guys. Grabe itong mga alaga. Ayun na, oh, nasa likod na. Wala na. Dinumog na yung isa. Alis kayo dyan. Ay nako. O, di ba? Shh! Come here. Come here. <laughs> Bigyan natin yun ulit na lang guys mamaya. Nagidumog na. Dali na. Come here. There na oh. Yan. Ay nako. Ito pang isa si kuya. Ito yung pagkain man mo kuya. I mean si Jurassic pala. Iba pala yun si kuya. Oh, wait ka. Ayan. Okay. Doon lang kayo. Yan. Bigyan ulit natin to guys kasi mabibitin yan. Tsaka ayan na sila lahat oh. Oh, dyan lang kayo magkain oh, dyan. Yan. Diba? Solve yan agad guys. And again, dito tayo sa mga naiwan dito banda. Yung mga sisiw natin dyan guys, dito na medyo malalaki na. Ayun na pala yung ibang sisiw guys oh. Makukulit na rin yan.
Bigyan din natin dito guys para hindi dumugin yung nakatali nating lalaki. Yan. Ayan guys, itong pato namin, scheduled na to. Sana na ibaba. O, bukas ko na lang yung baba na to kasi nagkakainan na sila ng balahibo nila. Ops, alis! Shh! Alis doon, alis. Nanunuka pa naman to guys. Lalo na kapag, yan, may pagkain. So ito din guys, muna bigyan natin to. Alis ka muna. Alis ka muna dyan. No, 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 no. Baka masira. Diba? Ang gulo ng ano mo, pagkainan. Siyempre guys, yung ating mga sisiw dito na 6 na piraso, bigyan din natin. Sobra guys ay matik na ibibigay sa mga nakawala nating mga alaga sa range. Dito sa mga nasa ano, naka-range or nasa yard lang, hindi nakakulong. Eto na, naghihintay na ulit. Ayan sila guys. <laughs> Nakasunod dito sa ating pagkain. Here you go. Ops, kuya, wag kang mang-away. Ay, hindi pala yun si kuya. Yung isa pala yun. Yun, doon. Di dyan. Kuya, here. Yan. Oh, ayan pa. Oh. At saka ito mga sisiw, bigyan natin yan. Yung iba, ay naka ano pa talaga dun sa mga sisiw natin. Nakasama pa. Yan. Hindi naman kasi nanunuka yung mga kuya natin guys or yung mga lalaki. Kaya okay na okay din kahit papano. Ops, dili mag-away ha. So, bali ayun guys, dahil tapos na nga tayo nagpakain, ito nga yung tanong na sasagutin ko guys in this video tungkol daw sa kanyang manok na kung saan nagtanong siya sa akin kung ano daw yung gamot sa naglalagas sa balahibo ng isang manok niya na tandang, which is 8 months old na po. So, sa experience namin guys, and alam ko marami din nakakaalam nito, 8 months old kasi pataas guys, or yung mga mature age na kung saan pwede na silang mangitlog or magpakasta or mangasta, ay talagang nagmo-molt yan. Kung saan yung molting is para siyang nagsishred Tulad nung sa mga aso, guys, na kung saan naglalagas talaga yung kanilang balahibo. Kaya normal lang yun na ganon talaga sa mga edad na mature na. Normal lang yun, sir. Huwag kang mag-alala kasi later on, tutubo yung balahibo niya at babalik lang din. Later on, guys, babalik din talaga yan at magiging fully covered ulit sila ng kanilang feathers. Kung tanong mo ay kung ganong yung gamot, pwede mo naman yung hayaan, pwede rin at the same time alalayan mo na lang ng mga vitamins na mas mapabilis at hindi masyadong masaktan yung ating mga alaga. Kung baga, pakondisyonin nyo na lang din at huwag nyo masyadong hawakan kasi kami dito kapag nagmo-molt yung aming mga alaga, nahayaan namin siya sa cage or sa kanyang tali lang para hindi rin namin sila masyadong hinawak-hawakan. Pinapakain lang namin until such day na bumalik ulit yung kanyang mga feathers. Kaya nothing to worry kapag ganyan. Pero personal <laughs> opinion ko, kung meron pa kayong mga ilang alam dyan na gamot sa mga followers natin dyan, sa iba nating mga subscriber, please do comment down below kung ano yung ginagamot niyo at nang ma-share din natin sa ating kapwa breeder kung ano yung pwedeng kanyang gawin sa kanyang alagang manok. So, ayun guys, and as you can see, tapos na yung pagpapakain natin. So anyway, that's end our video for today na muna. Wala naman masyadong ganap talaga, guys. Nagsasagot lang ako ng mga ilang comments nyo. Kaya i-comment down below na yan. O na yung mga susunod pa na gusto nyong sagutin natin sa mga susunod nating vlog. <laughs> So, ayun lang guys. And yan, nagbabalik ulit tayo kasi tapos ang bakasyon and kayod ulit. Let's go! And yun lang guys. Thank you so much for watching, everybody. Please don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe both dito sa Facebook at maging sa ating YouTube channel. At the same time guys, may TikTok account din pala tayo. Yun lang yung mga, alam niyo na, yung mga kadalasan na natin ginagawa. Yung mga patwitams lang na mga video post. So, ayun lang. Thank you so much for watching, everybody. Nga pala sa lahat ng tatanong, Kidapawan City yung location namin. And that would be all. Thank you. Bye. Peace out, guys.